Sa pagtutulungan ng Philippine Army at pamahalaang panlalawigan ng Surigao del Sur, nagsagawa sila ng medical at dental mission at grooming para sa mga kabataan sa bayan ng Carmen sa nasabing probinsya. Ang nasabing proyekto ay tinawag na Batang Puyat Homecoming twenty sixteen. May report si Dennis Ravelo.
Nagsagawa ng libreng serbisyo ang mga kasundaluhan at ilang mga lokal na ahensya ng gobyerno sa mga kabataan sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Sur sa pangunguna ni Governor Johnny T. Pimentel. Ang proyektong ito ay tinawag nilang Batang Puyat Homecoming twenty sixteen libreng serbisyo na isinasagawa sa ngayon sa Don Gonzalo Puyat Memorial Elementary School Ground. Tinatayang limang daan limampung mga residente ang nakabenepisyo sa isinasagawang libreng serbisyo tulad ng medical check-up, tooth extraction, circumcision, haircut, massage, manicure, pedicure at mass feeding para sa mga kabataan. Ang Provincial Government of Surigao del Sur at ang Philippine Army nangakong patuloy na maglilingkod at maglalapit ng libreng serbisyo para sa publiko. Mula dito sa Tandag City, Surigao del Sur, Dennis Ravelo, Eagle News.